Pilipino po yan. Pera po ng Pilipino yan, dapat po ibalik sa Pilipino sa mabilis na paraan. At ako naman po ay nakikiusap sa ating mga social worker, huwag niyo pong pabayaan yung mga kababayan nating mahirap na wala pong ibang matakbuhan. Habaan niyo po ang inyong pasyensya sa mga pasyente na wala pong ibang matakbuhan kung hindi po tayo na nasa gobyerno. Meron na hong one hundred sixty-seven na Malasakit Center sa buong Pilipinas at kasama na po ang P G H. Batas naman po yan at karapatan po yan ng bawat, uh, Pilipino. Pangalawa po, ito pong Super Health Centers. It's a medium type of, uh, polyclinic. Maganda po ang layunin ng Super Health Centers. Kaya nakikiusap po ako parati sa ating, uh, D O H na make it operational. Monthly po ako naghi-hearing noon, including PhilHealth, yung mga reforma po sa PhilHealth. At nagkaroon po ako ng fourteen hearing sa Senado, kasama na po dyan yung health emergency allowances ng ating health workers. Finally, last year, nabayaran na po yung twenty-seven billion at, uh, this year yung six point seven billion sa ating pagpupursige, pagpapaalala sa, D-, sa ating D O H at D B M. Dahil services rendered na po yan, pinaghirapan po yan ng ating mga health workers. Sila po ang hero ng pandemya. Kayo po yung hero ng pandemya. Hindi natin mararating ito kung hindi po dahil, uh, sa inyo. Kaya pinaglaban natin yan. At, uh, gusto ko lang po i-share sa inyo itong sa PhilHealth, no? Sa masama po loob ko ng, sa PhilHealth, uh, last year, dahil meron po silang excess funds na binalik sa National Treasury. Eh, hindi naman po excess funds yun dapat eh. Dapat po ginamit yun sa pasyente para walang excess funds, walang kukunin yung National Treasury. Ngayon, binalik rin po. Ang PhilHealth po, klaro naman eh. PhilHealth, health para sa Pilipino. PhilHealth, klaro po. So, para paglalaban ko po ang, ah, kalusugan ng bawat, ah, Pilipino. Finally naman po, marami na silang reformang ginawa. Pero napakaliit pa rin po ng share ng PhilHealth. Kahit tinaasan nila ng fifty percent yung case rates, maliit pa rin po yun. Sobrang liit po. Meron pong isang medical, ah, ah, provincial medical chief ng, ah, Camarines Norte. Nagkasakit po siya.